Magsukli ka muna.
Kanyaman.
Sandaan nga.
Dinalan.
Ha?
Dinalan.
Sandaan ang ano ko.
Ay, sandaan ba yan?
eighty mo pining kabiran mo. eighty lang kakabirin.
Nung magtongit ko. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen.
Tignan mo nga eh. Kala niya tayo yung size. Ano na ano naman nata ako dyan?
Nali, sa, eh kung na yung makasiburing itong it, eh kaya eh.
Kapin ako, papatugin ko ako.
Sayang, sayang la ring,
They will never know, maliwaya. Ma...
sayang yung ano, sayang yung tawag ito.
Padro.
Kwadro. Hmm, ito muna.
Nabigla ako dun eh.
Ito sige, kaya.
Sayang daw yung kwadro, no?
May seryoso.
Ha?
Hirap pipigilan, may seryoso.
Huwag kang matakot dyan.
Hmm.
Talagang ganun niya si Johnny. Pag di ka pa nasanay sa laro niya, eh. Hmm.
Yun, no?
Yun, buti na lang.
Hmm.
Six. Puti ka doon pumunta.
Isa lang to.
Oo nga, no?
Hmm.
Space.
Lang, alis na. Sama mo na si Padman pag umalis ka kay Jason.
Putang ina.
<laughs>
Tapos din.
Oh, bakit ganun?
Nagsarili pa.
Hmm.
Siete.
Puta, buo na, no?
Oo nga, no?
Puti ka. Hmm.
Eh, sa kanya yung nuwebe eh. <laughs> Ayan. Tres na lang. Wala na. Atya. Ah.
Hmm, sayang otso ko.
Alam ba yan? Sa'yo yan. Hater ka eh. Ayaw ka nang hintahin. Kita mo, nandoon pala yung nuwebe oh.
Hmm.
Mm, mm, oh, mm, mm, oh, mm, ah. Ang ganda lang isip mo.
Dadalawang isip pa. Mabigat kasi. <laughs> Mabigat eh.
<laughs>
Kaya hindi niya mababa, mababa kagad.
Parang ulo ni Pahad.
<laughs>
<laughs> Sabi ko na sa kanya yung nuwebe eh.
Oh, hindi ko pa tongit.
<laughs> Di pa.
Hindi.
Oo muna ano.
Pati alas, sinasama mo ah.
Bilang kasi di yan.
Ah.
Yun.
Ayun. Utang ina sa kanya nga. Nakatsaw di.
Kuha muna.
Wala pa palang queen na lumabas, oh.
Hmm, ah.
No?
Wala.
Tayo kang dari ako na.
Eee!
Sumara ko. Ano? Ini mo na, madumi nga si kamay mo.
Cinco.
Lambara mo, Elds?
Lima.
Lima. Tig lima tayo.
Ay, nako, pasakit ka. Uy, duming ka.
Putik!
Yung bagada mo?
Tongi ke sana. At yung papalitan na Tito Johnny.
<laughs> Wah!
Aji mo.
Huwag na.
Ano, tres pa ako.
Yes ba pa?
Hindi tayo K S ambot.
Putik.
<laughs>
Tongi sana.
Natalo.